Libo-libong flood control na banggalan ng barko kaya bumaha. Ginagawa po tayong tanga. Ngayon, kung maniniwala ka doon, eh talagang napakaliit ng utak natin. Sigaw sa isang bansa ay ang tao. Pwede po bang palakpakan natin ang bawat isa? Maraming maraming salamat po. Pati po sa mga security guard, sa pagbabantay, taos puso po kami nagpapasalamat. Dahil kung tutuusin, hindi po nila trabaho na yung ginagawa nila ngayon. Kumbaga po, nadoble po yung trabaho nila dahil sa atin. Pero yung ginagawa po natin is para sa bansa. Ganun pa man, sa mga security guard, maraming maraming pong salamat sa inyo. Sa mga kapulisan, maraming maraming salamat din po sa mga kapulisan. Kahit na yung PNP chief nyo ay may saltik. Kasi po yung PNP chief nyo talaga eh, sa buong buhay ko po kasi ngayon lang ako nakakita ng PNP chief na tila kinukonsinti pa yung droga. Kinukonsinti niya po yung droga na yung droga daw po is pampagising lang.
Adik din yun eh!
Mali po yung interpretasyon na ganon. Paano po kung may nanonood na kabataan? Ako po may mga anak. Sabi ko, kung nanonood yung mga anak ko ng ganyan, eh baka mamaya iba pa yung isipin nila na ang droga ay pampagising lang. Mr. PNP Chief, ano ka ba? Ang leader natin bangag na, pati ikaw bangag ka pa din. Sana po hindi po tayo ganito. Ayaw po natin magsalita dito ng hindi maganda, pero po, yun po ang katotohanan. Ang hiling po ng tao is hair follicle test. Hindi minsan hindi po magawa ng leader. Kasi po kung ako isang leader, ang gagawin ko po, hindi po ako magpapaka-pride. Ah, challenge ako ng taong bayan. Eh sige, sige na nga, magpapadrug test na ako. Para pag totoo yung sinasabi nila, tapos ang usapan. Eh pag ini-interview po siya ng media, nginingitian lang niya. Tama po ba yung ngiti ang sagot? Ako po ay tapos na sa ganito eh. Nung sa panahon po ni Duterte, tumulong po ako sa kampanya. Ayaw na po sana namin magsalita. Pero po dahil po sa tao, naghihirap, pagpapag-upo pa lang po ni BBM, bumulusok ang sibuyas. Meron po bang nanagot doon sa sibuyas na yon? Naging ginto? Wala. Nagpangako po siya. Nagsabi po siya ng SONA, 5,500 flood control. After ilang days, bumaha. Ang sinabi niya, nabangga ng barko. Saan ba kayo nakakita ng leader na ganyan? Lahat na lang meron siyang dahilan. Libo-libong flood control na banggalan ng barko kaya bumaha. Ginagawa po tayong tanga. Ngayon, kung maniniwala ka doon, eh talagang napakaliit ng utak natin.